Okay guys. Nag-refill kami guys ng mineral water dito guys sa ano, kay Rosa Trading. Inaantay namin guys yung rini-refill na mineral water para sa aming inumin mamaya. Ito guys yung way na papunta ng ano, Buso-buso na yan, Marilaque, pa Marilaque yan. Yan guys yung maraming ano, doon ako bumili ng ano,
Nakakautang na ko.
bangus.
Ay, Innova.
Ito naman guys, sa may ano na to,
Ito yung
DGPM.
Ano ba?
Mula rito hanggang dun sila ano, pinupunta namin sila paring Makoy. 28,
Inutin.
ilang minuto yun. Kasi kanina 10:28, ngayon 10:48 na eh.
Eh.
Ayan guys. Dito way namin guys, papunta, pabalik ng Cogeo.
Oh, babaliktad yan.
Sige guys.
Ayan na guys, nag-vlog na sila guys. Balagbag. Asar. Balagbag guys.
Ay, may arrow.
Sobrang naiiwas ito. Ganyan, parang ganyan eh. Parang ganyan.
Ayan.
Ah, oo. Sobrang iwas na nakita ko sobrang lapad. Marami yan ng tubig.
Dito guys, Palacio.
Ah,
Ito guys, yung may arrow na this way.
tapos pag nakita niyo yan this way na yan, na po.
Dito na yan guys. Kakanan na kayo. Up, yap, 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 yap. Didiretso lang daw. Ay, basketball ano?
Ay, may swimming pool.
Ayan yung ano, bukid.
May swimming pool din pala. Di ba pala yun?
Meron din doon?
Oo, meron.
Ay, papa.
Malaki din, malaki.
Malaki nandyan?
Swimming pool talaga.
Ha?
Pool.
Ba't ano?
Sa running water.
Wala siyang gate. Hindi ko napansin.
Wala.
No? Baka pwedeng kahit sino lang maligo dito.
Kaya kaya yan?
Parking space, guys. Baka dun yun, maglalakad pa tayo ron. Parang may maglalakad pa tayo. Ha? Tama?
Huwag ka muna bababa.
Baba muna kayo? Sige, baba muna kayo.
Ilagagi ang baba ng swimming pool.
Yun o, yung may ano na yan, yung may pader.
Walang tubig yung swimming pool natin. Paano?
Kaya mo na.
Gawin na ano sa ninja light.
Kwento si Kuya Arnie.
Dami dumadaan na dito.
Ha?
Tita, huwag mo nga siya videoan yung ulo niya.
Iba yung photo-photo.
Talaga, tita, eh.
Kumakaway yung kuto.
Nakakainis ka na eh.
Doon tayo magsiswimming. Makukuha ng mga babae.
Halika rito, Lay! Halika na! Lay! Dito, Janine!
Iiwanan mo yung pagkain.
Ay, may pagkain pala.
That's why. Hindi na lang pala sa babae.
Linda!
COVID!
Hi guys! Mag-subscribe na kayo. And like. Mag-subscribe.
Ano, harangan nyo, harangan nyo. Yung aso, mukhang matapang. Paalisin nyo ano.
Ang cute ng aso.
Tapang yung aso namin.
Ate!
Hello guys. Dito na kami sa paliguan. Ang giting-giting ng buday-day na yan. Lolo daw, lolo.
COVID!
Hi guys. Mag-subscribe na kayo sa ano, Jempat.
Uy, aso.
Ano, parang sinusunada mo si ano ha.
Samba, samba.
Maglalakad pa.
Subscribe na po kayo guys!
Na naman!
Oh, sa Teresa.
Mag-subscribe na po kayo.
Pagod na ako kalalak.
Ah, pagod agad sa Teresa, di pa naumpisan.
Ay, yung bag mo.
Dali na yung mga pagkain, be. Marami tayong dadalhin.
Yan yung bag. Bag natin. Tsaka yung makok.
Emergency, emergency.
Emergency, pengi kami ng soft
Oh, ding ding oh.
Ano yung soft drinks?
Soft drinks.
Yung paborito ko soft drinks sa mundo.
Ah, soft drinks.
Sa buong mundo.
Kaya pa ano, sa bag, ano, likod mo.
Iman. Wala iman.
Okay guys.
So guys, yan, bubuhatin na namin yung mga dala namin.
Magaan lang ba to?
Good morning, good morning guys.
Morning guys. Pero buti na rin ito ang tricycle ni Pare Mere. Sumobra na ako eh.
Meron pa? Sabi nga nila eh. Sila nakita.
Hindi, pumunta na ako dito. Sabi ko walang mga motor.
Ay, bitbit pa doon.
Eh guys, meron pa doon pagkain. Pakibitbit naman.
Guys! Oh.
Guys!
Subscribe na kayo!
Malayo pa pre, lalakarin? Gumaganto ito, sabi konti lang. Pero ang layo na.
Parang yung ano.
Parang kay Mako.
Meron bang may sabaw dito?
Pansit yata yan.
Ano yan? Hindi. Ano yan, yung iniyaw, tsaka yung, yung ano, malagkit.
Ayan.
O baka meron pa. Wala na.
Ay, sorry.
Wala na.
Wala na guys, dala na namin.
Oh, magdala ka lalay. Ay, may daan pala dyan. Okay. Janin! Baka manguna dyan. Hindi mo si mama.
Ngayon, una na kayo.
Babayaran na kayo pa. Parking. Mamaya na. Babayaran na. Oh, babayaran daw yung parking. Tricycle magkano?
Kwenta.
Magkano pala tricycle?
Ayun po, nakasulat po ito yung mga.
Ah, nandyan yung ano.
Ayun. Pala si Manong.
Ang motor dito, na nakalagay dito, limang motor.
Saan ka, Janin?
Sa 40 isa, 200. Tapos yung sidecar, dalawa, 100.
Ay, 22 silang tao.
Ha?
22.
22?
Yung bata magkano?
Hindi, sasama natin yung bata. Binilang mo yung bata. 22, isa talaga. Bata na lang bibilangin. Sa ikaw ilan to na?
Kasama ka na.
Tatlo lang sila.
Hindi, sinama ko na yun eh.
Ha? Sa 22?
Oo, kasi ilan taon ka na ba, be?
Ay, ito lang.
Oh, 10.
Hindi, ito lang malilibre.
Hindi ko sinama yan.
Ha?
Hindi ko sinama.
Ah, hindi mo na sinama sa 22? So, 22,
Magkano ba yung bata tayo? Entrance.
20 pesos per head.
20 rin, same naman yun. Basta 5 taong gulang pababa, walang bayad.
20 lang ho.
Tapos ang ano, adult?
Ganon din.
20 rin.
Same naman, same.
Ang matanda, magkano?
Gano'n po.
Hindi, magkanya-kanya na tayong bayad para hindi tayo mahirapan.
20 lang.
Magkanya-kanya na tayong bayad para isa-isa pa. Una kayo.
Ilan lang po? 21? 22.
Magkano ang ano, entrance?
Magkano entrance?
20-20 lang dito. Environmental fee ito.
Ah, environment fee.
Environmental fee.
Pera pa ron.
Per head para sa right of way. And then, kung may motor kayo, 40 yung walang sidecar. Pero may sidecar, 50.
20 lang sa atin.
Oh, magkano?
Environmental fee.
Magkano?
Yun. 420 nga eh. Ay, 440 nga eh, sa tao eh.
Oh, 440.
Sige, mamaya na guys.
Ay, mga bundok. Dito kami mag-swimming. Palayat. Picture na ako lang. So guys, may aso guys. Guys, may aso.
Gutom na yung aso, may dalang pinggan, eh, plato. Gutom na yun.
Guys, gutom na yung aso. So guys, gutom na yung aso guys. Gutom na siya. Kailangan niya na ng ano.
Bata yung
Magkano? 100. 200 pala.
Bata matanda.
Mahal pala. Magkano kate?
800.
Dapat pala kanina pa tayo alas 8 rito eh. Hanggang alas 5 lang tayo.
800.
11:30. 8 to 5 pala. 8 to 5.
Hi guys! Ito guys. Guys, nandito kami sa cottage namin sa... Ano bang resort to, pre? Nagiinom kami guys.
Doña Aurora.
Sa Emperador.
Huwag ka na. Ang bigat mo eh. Ikaw na.
Likod ng RC Resort, pre, no? Likod ng RC Resort.
Ha? Likod ng RC Resort dito sa may ano. Sa Inarawan. Inarawan na ba to, pre? Inarawan?
Lagpas.
Eh, ano to? Kabading.
Wala pang Inarawan to. Doon pa Inarawan.
Inarawan na to.
Wala pa.
Buso-buso pa rin.
Di na saan to, pre? Di na saan?
Ay, ginabihan, ginabihan.
Napunan na.
Sabi mo, farm ni Kuya Arting.
Alam kung anong ano to eh. Resort eh.
Lugar, alam ko lugar.
Pero,
Agad tayo pa tayo na kami.
guys, yung mga ano namin, mga baon namin. Ang ganda dito guys, ano.
Yung maganda, video okay, 300 lang.
May kasama na daw yung pap.
Ngayon ang pinagtsagaan yung speaker niya. <laughs> Speaker kami.
Sila Emerson nga lang, puta, ayaw ko.
Ganda no?
Sila Emerson. Yung pala yung ulit.
Kerte, si Kerte, bigyan mo ng comment si Kerte.
Oo nga, bigyan mo ng comment. Outsider.
May outsider dito. Tatlo ex mo dito kay Arting, no?
May shota na.
Malapit kuya, kahit walang malayo talaga.
Oo. May shota na si Kuya Ate ngayon dito.
Mga sila eh. Sa Versosa, wala pa
Ang dami nakikita rin dito eh. Ang dami na nakikita eh. Matanda na yung
Ayun guys, sa labas ng ano. Tapos palayan yan dun.
Di ba meron yun? Babae, di ba tumakbo kasi Isko ang mayor?
Okay guys, mamaya naman. <clears throat> Hello guys. Dito pa rin kami guys sa resort dito sa sakop niya yata ito ng Inarawan, Antipolo. Ayan yung bundok guys. Ayan yung RC guys sa ano. Inarawan na to na no? Inarawan na to, malawak ang Inarawan. Inarawan ng Antipolo.
Banda ron may ano, mayroon siyang ano, motor crossing. Ay, motor cross, motor cross. Ayun. May, ay, hindi na, oh, may swimming pool pa ron, oh. Ayun, oh.
Parating niya mamaya.
Tatanong daw ng ano, parang hindi kung magkano. Para susunod daw dun tayo. Ayun guys, ang lawak ng palayan, no. Siguro sa gabi, lamig din dito, no.
Hindi, pag malakas yung tubig, dito, mga dyan, oh.
Dalawa yan, guys. Ito malalim. Palayan. Ayun, oh, palayan, oh. Sige guys, mamaya naman. Good morning, good morning guys.
Hello guys.
Hi guys.
<laughs> Good morning, tanghali na, hapon na. Dito pa rin kami guys. Pare Luis yan, lakas uminom. Para ano.
Hi guys. Eh, wala nang malagkit.
Shoutout ka pre.
Shoutout nga pala, Pipe, wala na pera.
Sino sa shoutout mo?
<laughs> Paubos na.
<laughs> Magkano na ubos si Pipe?
Ay, nagreklamo na nga eh, 700 daw.
<laughs> Hindi, nakaraan 700 ngayon, 800 na daw.
800 na, magkano na yun?
Eh, bumili pa ng yosi kanina, tsaka ano, yelo, nag-abono pa siya.
Kano yung naubos dito?
<laughs> Ay, mga bata, ganun. Mga tamang chicha. Bibili pa kami dito sa MP guys. Inutusan namin guys si Pipe na bumili ng ano, ng MP. Hey! Hey! Hey!
Go na!
Dali lang naman doon lang sa baba, oh.
Litro yan pare, litro. Litro pare. May sukling lima yan. Sa kanya, ipambili na ano, candy. Ba't hinihiram yung cellphone?
Sige, sayaw, sayaw eh. Kinsay maayo mo sayaw, dayang-dayang dire.
Ang lamig. Ah, picture, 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 picture. 1, 2, 3. Hindi, may picture yan. Pre, pre. Okay na. Paano nakapasok yung manok doon?
Picture ba yan? Tara, picture tayo doon. Punta tayo sa likod.
Hindi, may picture to ito. May picture to. Pag pinindot to, may picture yan. Pre, pre. Doon ka, doon kayo.
Ganun ka, ganun ka, ganun ka, ganun ka.
Okay guys, pipicturean natin sila guys. Nagre-request sila ng picture for all. Waki, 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 waki. Okay guys, waki. Dalawa pa, dalawa. Dalawa. Okay guys.
Siguro pre sa gabi, no, ano dito, no? Ang lamig, ano? Hindi, oh. Pre, pre, pre! Hindi, may ano yan ito. Pag pinikot sa picture to. Mamaya, mamaya, mamaya. Naka-video din.
Dito, o tilapia? Hindi ah. Kakainin nga nila yung kuhol, yung mga ano sa ano.
Pre, yung ano, yung iba, yung itik, nagpapagala dyan pa rin kuhol, kakainin.
Sa ano. Oo.
Kasi yung kuhol sumisira sa mga ano, palay.
Oo, yun ang ano eh. Oo, isa rin yun. Nakagawa ng sustansya.
Saka pre, yung ano, yung mga ipot ng itik. Di ba, ipot ng ipot yan, nagpapatabayan.
Pataba, diretso pataba.
Hindi, iba, napapanood ko sa mga ano, sa vlog. Yung mga nag-iitik, nagpaparela.
Ako naman, may ano, yung kunyari yan, may mga hito na yan, o kaya tilapia.
Oo, meron, pwede yun.
May ibang ano. Thailand ba yun? Mga Thailand yata yun.
Kasi pre, matubig yan eh.
Double purpose nga daw eh, double purpose.
Yung hito nabubuhay dyan, sumisiksik sa mga putik tsaka dalag eh. Ayan guys, yung ano no, tubo. Galing sa bundok yan.
Isang malaking truck na yun, kunyari isang truck.
Wah. Dami sir, oh, TikTok, TikTokers guys.
Sabi mo ng tubo nito, piso lang, pero pagka naka 1 milyon ka, 1 milyon ang tubo mo isang araw, no?
Ooh. Good morning, good morning. Mga idol, good morning, good morning. So guys, may ginagaganap dito guys ha. Ayun oh. Habang kumakain sila guys, nagsasayaw sila oh. <laughs> May tulog naman doon oh.
Sinasayaw na namin natutulog.
<laughs>
Lamig.
Hey guys, mamaya.
In the playground, we run around with smiles so big, we're safe and sound. Through ups and downs, we always care. We're a team, no matter where. When the skies turn gray, we're still okay. 'Cause we've got each other every single day. Through thick and thin, we're stronger as one. With every adventure, we're having fun. Friends forever, side by side. Together we laugh, together we ride. Ooh, ooh. Hand in hand we'll always stay. Through every game and every play. Friends forever, side by side. Together we laugh, together we ride. We share our toys and share our dreams, helping each other like a team. If you're feeling low, I'll lift you high. Together we'll soar, touch the sky. When the world gets tough, we're strong enough. With a friend by your side, you've got the stuff. Through thick and thin, we're stronger as one. With every adventure, we're having fun. Friends forever, side by side.
Morning's done, the day is won. Sunlight dancing and everything's fine. A gentle breeze, the city's glow. I take a seat, let the moment flow. A cup of coffee, sugar falls in. I stir it slow, let the calm begin. In these quiet hours, I feel at ease. Like simple magic in moments like these. I find the magic in the everyday, in the sweetest sips, as time slips away. Little things that bring a smile to me, like the sugar swirling in my coffee. No rush, no race, just the afternoon light. And the simple joy, everything feels right. I find the magic soft and free. In these sweet moments, just being me. The counter fades, a peaceful hum. The world slows down and I just become lost in the rhythm of a quiet day, where every small thing lights the way. A cup of coffee, sugar falls in. I stir it slow, let the calm begin. In these quiet hours, I feel at ease. Life's little magic in moments like these. I find the magic in the everyday, in the sweetest sips, as time slips away. Little things that bring a smile to me, like the sugar swirling in my coffee. No rush, no race, just the afternoon light. And the simple joy, everything feels right. I find the magic soft and free. In these sweet moments, just being me.